Ayun, nasa mundo lang po talaga ako ng sports. Tapos, GenSan po.
Tas taga saan ka nga? GenSan. Boxer from GenSan.
Yes po.
Parang familiar. <laughs> Ano nga yun? Ano nga yung parang moniker mo sa PBB?
Bunsong boksingero po dati.
Bunsong boksingero ng GenSan.
Yeah, GenSan po, yes po.
Oo. So, boxer ka talaga.
Yes po.
Oh.
Tapos ayun po, nung nakapasok po ako ng PBB, akala ko nga po hanggang dun lang ako sa PBB. Tapos, akala ko hindi na matutuloy yung pangarap ko dito sa industry na to. Pero, ayun, ginaide ako ni God kung saan ako papunta. Hanggat dumating, actually sumuko na po talaga ako. Nasa GenSan na ako at yun, nag-start na lang ng bagong buhay, ganun. Hanggat sa tumawag po yung dati ko pong manager, si Miss Joanna Almario po. Tumawag siya sa akin na may Dream Maker nga daw. Something. Sabi ko, "Ala, pasok ba ako dyan? Hindi, boksingero ako tapos pang idol nga daw po." Hanggat sa nakapasok naman po ako and pinalad po na umabot ng semis, yeah, semis.
Semis.
And andito na po ako with WRIVE.
Yes.
Yeah.